Can you give me my card?
Si Alkemn di kasali.
Here's your card.
So guys, parehas sila kumakain ng meat.
So, ito yung Allosaurus, ito yung Beckelspinax. Ito sila.
Look, best friend sila.
Tulog muna sila dahil ano, kumakain sila ng meat. Dalawa. Kung kumakain sila ng meat, eh kumakain sila ng ano, mga ibang dinosaur. Pero yung hindi yung ano, yung mga kumakain rin ng meat.
Mukbang with an item.
This is our mukbang channel.
Yeah, mukbang channel.
Kape?
Kami nabili niya ito guys. Lang.
Ano sabihin kay Daddy na uminom ako ng kape? Egg. Ito yung egg ko. Sobrang sarap po.
Ay, gising na. Wala na trap siya.
Uminom siya ng ano, juice. Nom, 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 nom. Ay no, ganda oh. Nandyan pa yung juice.
Na-trap yung ano, T-Rex ko. Ay, Allosaurus ko pala. Nalilimutan ko.
Dahil magkamukha ba sila?
Konti.
Hello guys.
Daddy, ininom ko po yung kape niya. Hindi. Hindi. Daddy, hindi.
Nagjo-joke lang po ako.
Pwede naman eh.
Safe naman yung kape mo. Hindi naman inom.
Oh, ito yung ano, English muffin. 1 to 3.
No, it looks like a omelette, omelette, omelette.
Ito yung sausage.
Kinain ng dinosaur namin.
English muffin, ayaw mo to?
No. English muffin. Eh di may Philippine muffin?
Yes.
Ano ma?
Eh di may daddy muffin.
Kababayan ang tawag.
Daddy, give me. Give me my muffin. Saan mo na lang yung ano mo?
Mukbang ito.
Daddy, mukbang po kami.
Sige lang. Enjoy your mukbang.
Thank you, Daddy.
Thank you, Daddy.
I love you, nak. I love you, I love you, I love you.
Ano, peace bomb tayo lahat.
3, 2, 1.
Sakit naman.
Pag malaki na kayo, libre nyo rin ako, ha?
Ako po.
Oo, nagbubulungan. Daya.
Pag rich ako tapos ano, tapos bibilhin kita kung ano, anong gusto mo pong, ano
Gusto ko Happy Meal.
Laruan.
meal?
Kompleto, gusto ko kompletong ganyan.
Ako magkukumpleto?
Pero sadly, wala yung 1 at 4. Kaya di mo makokompleto.
Kaya nga.
Ako magkukumpleto.
Kaya ako magagawa ko ng kopya ng T-Rex.
Always be good friends.
Tutulog lang sila.
And tulog sila kasi ano, naantok sila kumain, kinain nila yung meat ni Daddy. <laughs>
Yung egg ni Daddy.
What you say?
Kaya kinain nila, nagugutom sila.
Nagugutom po yung pet namin, kaya po ano, kinain po nila yung meat nyo. Meat.
Dadali mo pa ba yung Happy Meal box? Oo, para maganda.
Yung favorite ano, yung favorite laro nila karate.
Oo, parang tayo lang. Na bones crack, na slam on the ground.
Ano to?
Allosaurus.
Sayang walay T-Rex. Itabi mo to. Tsaka yung card, oh.
Ito po yung card ko. Si Beckelspinax.
Nakakatakot yung mukha niya, red.
Beckelspinax.
Parang ano, Stegosaurus.
No, Stegos is a Spinosaurus. It's like the brother.
Thank you, Daddy, for the meal.
Thank you, Daddy, for the Happy Meal.
You're welcome, anak. Mag-aral kayo mabuti.
Opo, I will get 0 honors.
O sige, bahala ka. Gusto ko lang makinig kayo sa akin.
Okay, for once, I will listen to you.
Ano for once? From now on.
From now on, I will not listen to you.
Okay.
You no, you will listen to him infinite times.
Then what? You will
Daddy mo ako eh.
Infinite times.
slam you on the ground?
Sabi daw ng Roblox, sabi daw ng owner ng Roblox, yung bayad na daw yung manager.
Sino gusto ng coffee?
Sabi daw ni Ginanto ng wrong o ng
No, mauntog.
Mukbang.
Wow!
Para mainggit sila.
Makulit ka ba talaga, nak? Pati dun sa ano, bahay? Hindi ka nakikinig?
Dito lang po.
Ah, ba't nagkukulit ka sa akin? Dapat nga mabait ka.
Kasama kasi ako. Kaya naglalaro kami.
Oo, oh, dalawang kulit. Okay lang naman kayong maglaro. Wag lang kayong ano, maingay, maharot.
Maharot.
Nakalimutan yung mag-aral ah.
Nag-aaral pa po ako.
Magsulat.
Yes.
Puro kayo cellphone.
Hindi pa nga po ako marunong mag-cursive.
Marunong?
O magano ka.
Marunong ako mag-cursive pero nakalimutan ko na po ngayon dahil puro cellphone na lang yung ginagamit ko.
Naglalaro sila ng habal-habulan.
Oh, nadapa.
Tinurong daw.
Who want to taste English muffin?
No thanks.
Ito, may strawberry sauce.
Give that to me. Yummy.
Ayaw?
First time Happy Meal na ako. May Happy Meal na.
Second time, may Happy Meal ako.
Thank you.